Yung counter affidavit ho ni Mr. Ang, eh, isang karton ng gatas ang isang piraso.
Okay.
Eh, mahirap naman ho kung gagawin sa publiko. Kaya ho diniretso na sa prosecutor's office. Doon na rin ho sumumpa si Mr. Ang.
Hmm.
Kaalis lang ho niya. Kaya sinamahan ko siya at mahinahon naman po na nakapag-swear siya sa counter affidavit niya. Ito po yung counter affidavit na due dapat sa Martes.
Mm.
Mhm.
Eh, kinuha na ho namin pagkakataon ma-file yung counter affidavit niya ng maaga. Dahil ho, ang anticipation po namin eh baka magulo ho sa Martes dahil 60 respondents po yun eh. Eh, baka maging masyadong disorderly yung proceedings pagka nakihalo pa ho tayo doon.
Mhm. Okay.
So, sa Martes ho, magpupunta ho ako rito for the hearing, pero yun yung counter affidavit ni Mr. Ang, na-file na ho today.
May we know ano po ba yung pwede nyo ma-share na nandun sa counter-affidavit po ni Mr. Ang?
Basically po, ang nasa counter affidavit ho ni Mr. Ang is a denial of the charges, the 7 charges that were brought against him. At the same time, nakalagay din po ang kontra salaysay ni Mr. Ang doon kung anong alam niya na talagang mga pangyayari at kung anong tunay na background na kinalakihan ni Dondon, ano?
Mhm.
At kung ano sa ebidensya na aming napangalap ang siyang mga gawain at nagawa ni Dondon tungkol sa mga missing sabungeros.
Mhm.
Makikita ho lahat yun dun sa kanyang counter affidavit.
Ano pong pinakamalakas na ebidensya na laman ng counter-affidavit
Yung laman ho ng counter affidavit laban kay Dondon, yung pinakamalakas ho sa tingin ko ay kung ano yung mga ebidensya din itinresenta ng CIDG na kung unang-una yung may isang video, kitang-kita si Dondon na bit-bit niya yung isang nawawalang sabongero hanggang ngayon. No? Yun ang nakikita kong pinakamalakas na video evidence na
na pinresent din?
pinresent namin ngayon sa prosecutor. I-evaluate ho ng mga prosecutor yon together, I think, with the other counter affidavits of the other respondents.
Sa Martes, pupunta pa rin po si Mr. Atong. Kayo na lang po.
Si Mr. Ang ho, hindi na siguro pupunta sa Martes dahil napakagulo nun. 6 na po yung respondent. Pero ako po, pupunta ako rito in representation of Mr. Ang dahil mag-a-attend po ako at may vista po yung nakaschedule sa Martes.
Ano yung 7 charges, sir? Sorry. Can you enumerate?
My recollection is one is kidnapping, murder, forced disappearances, direct bribery, tampering of passport. Yun ho limang naalala ko. There were seven, I recall correctly. Na makikita naman ho natin yun dun sa complaint.
Anong next step ninyo, sir?
Well, right now we will await the hearing on Tuesday, and we understand that the complainants would like to file a reply affidavit to the counter affidavit of Mr. Ang and perhaps of the others also. We will await that, and we will ask for an opportunity to file a rejoinder to their reply if we see anything substantial in their reply affidavit. And eventually, we will also ask the panel for an opportunity to file a memorandum of our positions, and given the evidences that were presented both by the complainants and by the defense, we will summarize it in a memorandum which we hope, which we trust will aid the panel of prosecutors in resolving the case. Napaka-komplikado nung kaso at napakarami. Tulad nga ho nung sabi ko kanina, yung counter affidavit lang mismo ni Mr. Ang, eh, it's about 18 inches thick.
18 inches.
18 inches thick plus may kasama pang isang USB.
Sir, ano masasabi mo doon sa mga na-present na mga evidence daw po sa loob ng USB?
Yung USB ng CIDG.
Sige.
Sir, camera lang po.
I was saying ho kanina na in fact, one of the strongest evidences against Dondon is contained in one of the USB submitted by CIDG, which shows Dondon undeniably, although dinideny niya, bit-bit-bit-bit ho niya nakaposas yung isang missing sabungero na nakunan ng media, at yun ho ay sinabit sa panel nung huling hearing ng mga complainant. I think, yes ma'am.
Would you know po, Attorney, would you know kung sino yung bit-bit-bit ni Patidongan na missing sabungero?
Pan ho yun, I cannot recall the name now, but kung hindi ho Bautista in Inugogo. But that was the incident, ma'am, in Manila Arena sa may Santa Ana po.